Samot-saring suliranin ang napag-usapan sa naganap na Organic Agriculture Stakeholders Dialogue kamakailan, kabilang ang pangamba ng mga organikong magsasaka sa kontaminasyon ng tubig at hangin, bunsod ng paggamit ng mga nakalalasong kemikal na nakasisira ng kalusugan at kalikasan. Ayon kay Provincial Agriculturist Serafin Santos, nanganganib ang programa sa pagsusulong ng organikong pagsasaka sa lalawigan ng Nueva Ecija dahil sa iba't ibang chemical products na tinitest ngayon sa probinsya na nagiging dahilan ng kontaminasyon sa hangin at tubig.
Lumabas din sa question and answer yung mga problema kinahaharap ng ating mga organization na to. At isa nga yung contamination ng iba't ibang chemical products ng seed company na itinetest ngayon dito sa ating lalawigan na manganganib yung ating programa sa organic dahil nga doon sa pagkakaroon ng contamination. Hindi lang sa hangin yan eh, pati na sa tubig. So, maapektuhan talaga na hindi mo masasabi talagang pure organic yung ating produkto pag mayroong ganyang pangyayari.
Dahil dito, nagkaisa ang mga stakeholders na gumawa ng manifesto ukol sa usaping ito na ipapasa sa tanggapan ni Governor Sharina Umali upang magkaroon ng imbestigasyon at matukoy ang uri ng mga nakalalasong kemikal na dapat nang ipagbawal sa lalawigan.
Ang naging resulta kanina doon sa question and answer ay yung magkaroon ng manifesto itong grupo na to, naka-address sa ating punong lalawigan, kay Ma'am Cherry, tungkol doon sa problema ng pag-apply o paglalagay ng mga iba't ibang chemical, lalo na yung pamatay damo, sa lugar ng ating lalawigan na nagiging sanhi ng kontaminasyon ng ating mga tubig, ng hangin na nagdudulot din ng pagkasira ng ating kalikasan pati na rin ating kalusugan. Malaman, imbestigahan kung ano yung mga dapat na ipagbawal na mga chemical dito sa ating lalawigan.
Sa kabuuan ay nasa 264,737 ektarya ang agricultural area ng probinsya. 8.57% nito ang organic area na may kabuuang 22,040 ektarya. Umaabot naman sa 3,090 ang mga organikong magsasaka sa lalawigan. 3,046 dito ay mga magsasaka mula sa 12 organic area associations and organizations ng Nueva Ecija at 44 ang individual farmers. Ang naturang pagpupulong ay alinsunod sa inisyatibo ni Governor Cherry Umali kung saan inihayag nito ang kanyang pagsuporta sa organic farming upang magkaroon ng ligtas at malusog na pangangatawan ang mga mamamayan.
The destructive practice must stop. We cannot continue planting food, harvesting food, selling food, And eating food laden with the most toxic poison. And there is no other way but to go organic.
Naroon din ang mga Japanese investors na naghayag ng kanilang pagnanais na mamuhunan para sa organikong mga produkto ng lalawigan. Sa panayam kay Provincial Agriculturist Santos, sinabi nito na sa kasalukuyan ay mababa pa lamang ang demand ng mga organikong produkto sa probinsya at pangunahing suliranin din ng mga magsasaka ang pagmamarket.
So ang problema na kasi natin ngayon sa mga organic products natin is market. Hindi tayo pwedeng sumobra dun sa demand at magre-resulta lang ng pagkalugi. Sabi nga, maliit na porsyento lang naman ng lugar natin dito sa Nueva Ecija ang pwedeng i-devote sa organic agriculture dahil hindi nga ganun karami pa kataas ang demand ng ating mga organic products.
Dagdag ni Santos, kung mabibigyan ng kaalaman ng mga consumers sa magandang maidudulot ng mga organikong produkto sa kalusugan ng tao, ay tataas ang demand ng mga ito. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.